Nilalanggam naman sa kilig ang KDLex fans dahil sa ibinahagi nito ang mga sweet na litrato habang nagbabike si K D Estrada at naka-, nakaangkas naman na nakayakap si Alexa Ilacad dito. May caption pa ngang, "All I wanna do is be with you," na siyang may kinalaman pala sa kanta ni K D kung saan silang dalawa ng aktres ang bida sa music video nito. Ayan. Pakilig na naman ng KDLex. Meron kasi doon sa ba-, nakaangkas sa bike, talaga, super yakap.
Yes, di ba? Parang Kim Chiu at saka Paulo lang, ha?
Oo, super yakap si Alexa.
Di ba
Oo, at
Mm.
bongga?
siyempre hindi na kumuha ng ibang ano ha, ng leading lady 'tong si K D sa sa, ah, music video.
Mm. Sa bago niyang music video.
'Di ba usually yung yung iba kumukuha ng iba, 'di ba?
Oo.
Pero siya talaga gusto niya si A Alexa talaga.
Hindi naman yan sa, hindi naman yan sa pagtitipid, di ba? <laughs>
Oo, si Alexa na lang kasi walang bayad parang gano'n?
Hindi kasi, hindi kasi mas magandang,
Hindi naman siguro.
Hindi naman sa pagtitipid yan.
mas magandang tingnan ng video
Mm-mm.
Oo.
kung silang dalawa ang magkasama
Correct.
Oo.
para din sa kanilang mga panay ang KDLex, di ba?
Oo, oo.
Pero nagbabike-bike ka, parang Kim Chiu Paulo lang din palang dating, di ba?
Mm, nagba-bike.
Pero sila, ano, magkaiwalay pag nagbabike. Kasi,
Hindi, yung nagbabike, isa yun sa mga eksena sa music video.
Oh. Video.
o nga, ibig sabihin, nagbabike nga.
Mm-mm.
Hindi yung pagba-bike naman ni
Mm.
Pero,
Oo.
Paulo at saka ni Kim
oh, yun.
Kim.
part of their ano,
Hindi, sabi ko nga kasi, di ba sa
Mm.
exercise.
music video, magkaano sila, magkaangkasan.
<laughs> Oo.
Pero ito, nagkakabike si Kim at si Paulo maghiwalay.
Oo.
Pero maghiwalay man nagbabike, kapag ka nagpunta na sila na hindi na nakikita ng mga tao, nagbabike sila ng patago na, nagyayakapan sila, magkasama
Oh.
Pero for sure,
na sila.
Oo,
nagbabike din sila.
Ganun yun.
oo.